Talamak ngayon, talamak na talamak ngayon yung usapin patungkol sa mga rally na gustong pababain si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ang sigaw nila.
<chuckles>
Sino pa yung naglalabas?
Aha.
Sino pa yung taong nagsiwalat ng katiwalian sa gobyerno ay siya pang gustong pababain ng mga hinayupak?
Ah. Ewan ko kung bakit ganun sila, no? Pero ngayon kasi, mukhang nagkambyuhan lahat. Dahil nga kahapon, eh, linggo, eh dapat marami ng tao.
Oh, fuck you.
Kaya lang, ang nangyari, para bang nilangaw eh.
Naramdaman nila.
Oo, eh nandun na nga't nagkataboy-taboyan eh.
Oh, si Celis, umepal.
Hmm.
Si Celis, umepal.
Oo, ano sinabi? Ano sabi?
Dahil lang gusto nila, eh, transparency lang dun sa EDSA People Power Monument. Eh, ang gusto nila, pababahin si Pangulong Bongbong Marcos.
Hmm. Kaya nga.
Di ba?
Eh, ang nangyari, wala pa nga silang 1,000 dyan sa may EDSA eh.
Eh, huwag kayong magmamalaki.
Eh, ang pinangahas nila eh, pupunuin daw nila ng 2 milyon mahigit ang EDSA at ang Ortigas Avenue eh.
Ah, nako. <laughs>
Eh sabi ko, eh, kung 2 milyon yan, eh maaari nilang matumbasan nung unang panahon. Ah.
Maaga ang pangarap nito ni Celis na mapuno ang EDSA sapagkat hindi ka magtatagumpay sa iyong ninanais kung ang hangarin mo ay hindi para sa pagbabago ng bayan.
Mhm.
Ang dami, yun ang tanong ko sa taong bayan eh.
Yun na nga.
Partner eh.
Oh, ano?
Anong tanong ko sa taong bayan? Ano ang pas pipiliin ninyo? Yung tao na nagsiwalat ng katiwalian o para kayo doon sa mga tao na pinoprotektahan ng pagnanakaw?
Tama. Kaya ikaw, Eric Galis.
<chuckles> Grabe ka naman kung makagalit.
Ay, gamitan mo ng ano, gamitan mo ng Kakibujin technique.
Parang galis. Kaya ikaw, Eric Galis, nakita mo nangyari kahapon.
Sapa, sapa, sapa.
Tinaboy ka na parang may galis.
Sapa, sapa. Ay.
Tinaboy nyo ba? Tinaboy nyo ba?
Tinaboy!
Tinaboy nyo.
Bawal ang may galis at mga luga sa rally.
Eh, baka hindi lang nila alam na kasama si Nyulo sa nagtaboy.
Kaya nga eh, saan pumunta? Sa liwasan.
Ah,
Doon kayo nag-ingay-ingay.
Mag-ingay.
doon na lang nagkasya.
Oo, 18.
18 tao.
Oo.
Anak na patingnan, paano mapapabagsak ang isang gobyerno sa 18 lang?
Kala ko nga grupo kayo ng mga respeto sa mga vendor ha. Kala ko doon titipon doon, nagtipon ng mga tubig. Yung pala, rally pala yun.
Eh, akala ko Caracruz lang.
Kaya nga, kala ko nga eh. Kakaya.
Ah, pero alam nyo, sa totoo lang.
Oy, sandali, baka makalimutan ko.
Alin yun?
Si Sabit, yung mga bus, naghakot.
Oh. Hmm. Hmm.
Nakita mo ba yung video?
Nakita ko,
Ay, oo. Nasa Ilocos Sur.
Oo,
hindi.
Partner, alam mo, may intel ako dyan.
Ano, partner ha?
Ano yung intel mo?
Lampas sa 30 ang bus na ipadadala sa Manila sa last day ng rally.
Ah, bukas yun.
Oo.
Oo.
Ah, eh paano ko konti na wala ng tao?
Ngayon wala kasing kumagat.
Oo, yung bus niyang, ang pangalan nun, Paspas.
Paspas.
Yung Paspas Bus ni Sabit. Putek, ang dami!
Pero sa tingin nyo seryoso?
Walang sumakay sa Paspas Bus ni Sabit.
Pero sa tingin nyo seryoso, kaya pa ba nila na agawin ang kapangyarihan ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang?
Let's see tomorrow kung makikinig sa kanila ang
Mayoryang Pilipino.
mayoriyang Pilipino.
Oo.
Kasi first day and second day. Second day ngayon wala pa rin eh.
Wala.
INC lang ang nananatili
Wala pa rin.
Medyo ano na pre, medyo bumababa na kasi yung iba may pasok,
na medyo marami-rami.
Ah.
yung iba may trabaho, may eskwela yung iba.
May mga pasok sa... Siyempre unahin yung personal na lakad bago yung mga ganyan na ta.
Tama.
Siyempre siguro yung iba eh, wala naman nangyayari, lagi na lang ganito. Eh pansinin ninyo yung mga mausog, mausog ba yun?
Oo.
Oh.
Mautog!
Ah, mautog. <laughs> Oo, eh di ba yan yung pinangungunahan ni Sara Duterte kasama yung si Vic Rodriguez, di ba?
Oo, yung si, ano yun eh, yung may solar sa noo.
Oo.
Power!
Oo, eh yan eh laging pumupunta ng ibang bansa at doon sila eh nagkakalap ng mga makakasama at kinukuha yung loob ng mga kababayan nating OFW na kulang na kulang sa impormasyon kung ano yung nangyayari sa bansa.
Oo. Kaya nga eh. Kawawa rin mga kapatid nating OFW, nilalason ng mga no?
Mm. Ay, yun na nga.
Eh, eto pa pala, Boss Mike, baka ako makalimutan.
Mm.
Kilala mo ba yung dating PACC, yung, ano, Mexica?
Eh.
Boss Melica.
Ah, si ano, Greco Belgica.
Boss Mexica. Oo, nakakahiya naman ang desperadong galawan na ginagawa mo, Boots Mexica.
Eh, yan yung nag-post na marami daw babaliktad ah.
Oo, tsaka eto pa, nananahimik si Leni Robredo,
Mm.
kino-ordinate nila, kinausap nila, baka sumama sa rally.
Mm.
Eh, hindi naman nila rally yun eh.
Ah. Eh, kinukumbinsi nga lahat na eh.
Kinukumbinsi.
Pati yung mga sangkot sa mga maanumalyang mga project dyan sa flood control, tulad ni Villanueva, ni Jinggoy Estrada, ni Ramon Revilla, ni Chiz Escudero, eh may pangako daw pala.
Oh. Anong pangako yan?
Ang pangako eh, wala na kayong problema pag si Sara naging presidente sa November 17.
Oh.
Ngayon yun!
Ngayon yun!
Mm.
Congratulations, Sara! Baliw ka pa rin.
Eh, ang mangyayari nito, kapag hindi nila nakuha sa position yan, mapapahiya sila sa buong Pilipinas. Even sa Mindanao.
Oo.
Kasi ang Mindanao ngayon, marami nang
Namumulat.
I'm very thank you sa lahat po ng mga taga Mindanao, mga nag-message po sa akin, nanood ng Bengador.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa mga nagkakalat ng video namin dyan, lalong-lalo na sa parte ng Davao at naririnig po tayo ngayon dyan.
Mm.
And I'm very happy kasi naririnig po kami ng mga Dabawenyos. Ang sigaw ng mga Dabawenyos, ayaw nila sa ginagawa ng ganyan ng mga Duterte.
Mm-hmm.
Ito nga kasi yan, dito na natin na ipapasok, ano, na para bang nasubok, no? Na nasubok, oo.
Sino yun?
Sino yun? May nagsalita, may multo?
Sino yun?
Hindi ako. Oo.
Nagulat ako dun.
Dito sa radyo. May oh, si Sarah nagmumulto.
May nagmumulto!
<laughs> Teka, alam niyo ganito na, no? Sarah, manahimik ka muna. Baka naman mamaya parang si Roque ka na, ha? Na inatake na, ha? Si Roque, ha?
Oo.
Kasi si Roque, mamaya na natin talakayin. Dito muna tayo. Alam niyo mga kababayan ko, dito nasubok ng sambayan ng Pilipino na ang talagang etong mga Duterte ay wala ng mga sumasama at mga kakampi. Dahil po mga kababayan, ano po? Dahil po mga kababayan ko, nangyari na etong pag-rally-rally nila at panawagan nila na maraming nagsabi, November 17 ang magiging presidente ay si Sara Duterte na. Meron pang isang direktor na bansot. Oo.
Direktor na bansot.
Oo.
Ngamip yap, ngamip yap, ngamip.
Na kapag ka sinuotan mo ng kulay blue na damit, mapagkakamalan mong gasolito.
Oy,
Oh.
Gasolito.
idol niyan si Quiboloy. Mahilig yan sa minor.
Ah. Ah. Oh, di ba?
Ang sama na naggasolito.
Oy, boss, eto ah. Oy, Direktor Gasolito. Ah, kumbaga sa sasakyan, ayaw mo sa neutral, gusto mo sa minor.
Oh. Ayun na nga. Kasi nag-post na. Nasabi, President Sara Duterte sa November 17 na, eka.
Ang tindi.
Eh ngayon yun. Paggising ko kaninang umaga, nag-check ako sa Malacanang.
Ang lupit eh.
Si Pangulong Bongbong busy-busy sa pagtatrabaho.
Kaya nga eh, grabe, no?
Ano kaya nakakain nila kung bakit ganito ang ginagawa nila ngayon, no? They're trying hard na to destabilize ang ating government.
Ah.
But still, that is imagination eh. Imagination na lang to ng mga kalaban ng gobyerno ngayon eh. Yung thinking na, uy, si Sara Duterte na mauupong presidente.
Ano?
<laughs> Paano mangyayari yun eh? Hindi nga sumasabay ang taong bayan sa kanila. Paano nila makukuha at paano magiging presidente si Sara? Ano, in your dreams? <laughs>
Kaya nga, at saka isa pa, tingnan mo ha, lahat naman sila eh. Lahat naman sila, di ba? Lahat naman sila, ganyan ang sinasabi na para bang siguradong sigurado na sila na ang magiging presidente ngayong Nobyembre, hindi na dadating ang Pasko ni Pangulo na nasa Malacanang eh.
Eh kasi na-threaten nga, na-threaten partner.
Oh.
Nung nalaman nila na
Ano?
<laughs>
<laughs> partner, na sinabi ni Pangulong Marcos na hindi niya na paaabutin itong
Na ang
December.
ng December o pagpapaskuhin ni Pangulo itong mga sangkot sa flood control, sa corruption, syempre damay dito mga senador, mga politiko na nasa ibaba, nasa taas, damay, napakarami eh, na
aha aha
Narinig, pare, narinig mo ba yung sabi ni Ombudsman?
ipapakulong ng ICI.
Eh liban doon, partner, nung sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos to, aba, nag-double time na yung mga kalaban ng gobyerno.
Oo.
Talagang gusto na nila na, oh, magrarally na tayo! Papababain na natin si Pangulo, manawagan na tayo. But still, mga kababayan, kitang-kita ng ating mga kapwa Pilipino na kung gaano sila kahina ang puwersa nila ngayon.
Wala, mahina.
Tama.
Mahina talaga.
Kasi ano eh, natatakot na sila. And as per Ombudsman, these past few days, the Ombudsman said, your December 15, be ready in jail.
Yun, ang pinakamatindi.
December 15.
Sabi?
Oo, sabi ni Ombudsman, inaasikaso na kayo. Bilang na ang mga sandali nyo sa mga ginawa nyo sa mga Pilipino.
Sabi.
Kakasuhan na kayo at ipapakulong na kayo ni Ombudsman sa December 15.